Nagkaayos na ang dalawang pamilya sa bayan ng Sultan Mastura, Maguindanao del Norte na mayroong alitan sa lupa sa tulong ng lokal na pamahalaan at otoridad. Ang detalye mula kay Chris Chavez.
Sa pangunguna ni Sultan Mastura Mayor Dato Mando Mastura, nagkaayos na ang pamilyang Haron at Panansaran sa bayan. Nagharap ang representante ng dalawang pamilya kasama ang mga kinatawan mula sa P N P, Philippine Marines at mga barangay official. Isinagawa ang dialogo araw ng Martes, July twenty-nine, twenty twenty-five sa Barangay Tambo, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte. Parehong nangako ang magkabilang panig na hindi nagagawa ng hakbang na magreresulta sa karahasan. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.